Okay, good afternoon po sa ating lahat. Ito pong pag-uusapan natin ay common, hindi madalas na pag-uusapan. Pero hindi ko po maalala kung nakagawa na ako ng vlog na patungkol dito. Siguro hindi buo pero pahapyaw lang na isisingit. Okay, ito po ay tungkol sa, tinanong na po ako nito eh. Masama po bang umidolo ng artista o singer? Ang sagot ko, opo. Hindi po sa masama dahil mawawala ang kaligtasan mo. Masama in a way na sa iyo bilang tao. 'Di ba? At sa spiritual side naman, kung Kristiyano ka, naniniwala ako na walang nakadambana sa puso mo kundi si Kristo Jesus lamang. Okay. So marami pong correction na makikita. Ang mga taga-mundo, tingnan muna natin ang mga unbelievers. Alam niyo po ba nung uso yung mga poster, merong mga naglalagay ng mga poster na mga hinahangaan at iniidolo. Look at the term, idol. Oh, <laughs> OMG, idol daw. At ilalagay nila yung mga poster dito sa kanilang mga walls, dingding, ne? Pader. At kung ano-ano pa, idol, idol daw nila, mga ganon. Tapos, pag may concert, <laughs> itong mga ito ay sinusundan kung ano-anong, yes, ginagawa. Hindi lang po mga singer, ha, mga artista rin, ganon. Pero alam nyo, tignan natin yung side ng artista. Artista o singer o nasa entertainment industry. Expose natin yan. Tignan po ninyo. Alam niyo po bang mga narcissist ang karamihan dyan? Mahirap magsabi na hindi narcissist yung iba kasi parang mahirap na walang narcissism eh. Ano bang ibig sabihin ng narcissism o narcissist? Ibig sabihin niyan, self-important. Meron dyan no, pa-self-important masyado. Hindi ko nilalahat, again ha. Kung may mag-react man, maganda. Para mai-expose ko ang salita ng Diyos sa inyo. Kung mananampalataya ka naman na sa kabilang banda, mawawala po lahat ng yan. Kung artista ka na naging mananampalataya ka, naniniwala ko, pinalitan na ng Lord ang puso mo at gagamitin ka niya para makapagdala ka ng iba na nasa entertainment industry. Alam niyo po ba, sa entertainment industry, kahit saan po yan, nandyan ang Sodom and Gomorrah alike. Oo, meron po dyan. Practice po yan dyan. Marumi dyan. Maniwala po kayo sa akin. Kaya, itong gusto ko pong sabihin po sa inyo, Yung mga artista, yung mga karamihan dyan, di ba, nag-i-endorse ng mga product, tapos nagkakaroon ng self-esteem na sumobra, naging mayabang. Marami po talaga. Hindi po ako nanglalahat, pero karamihan po, narcissism. Meron pong mga narcissist. Parang kala mo kung sino, ganon. Meron silang self-esteem sa sarili nila na parang iba, ganon. Hindi po maganda. At saka tumitingin sa itsura yung mga taong humahanga sa mga ganyan. Tumitingin sa itsura. Amen? Ang itsura naman po ay hindi pang habang buhay yan. Malamang ngayon, ganyan ka, pero maya-maya, ang role mo, nanay, tatay, hindi ba ganyan po dyan eh, sa showbiz? Oh, yan po ang sinasabi ko. Kaya, if you are a wise person, <laughs> yung mga iba kasing umiidolo sa mga ganyan, sinusundan-sundan pa sila kung saan-saan. Isa lang po ang alam kong sinusundan-sundan ng mga tao sa Bible na ganyan na sobra, ang Panginoong Jesus. At may pakinabang po yung pagsunod nila sa Lord kumpara sumunod ka sa mga ganyan. Hindi po ba? Mga artista, mga singer na iniidolo, idol talaga. At yung term na idol, hindi po yan applicable talaga kasi idol, idolo. Ayaw ng Diyos ang mga idols, di ba? Dinestroy ang mga idols na yan eh. Mga idolo, mga rebulto yan eh. Noong unang panahon, nagpagawa nga si Nebuchadnezzar. Sambahin daw yung idolo niya. Well, ganyan din po pinapagawa ng mga artistang yan, mga singer na yan sa panahon. Modern times ngayon, indirectly nga lang. Maniwala kayo sa akin. May ganyan silang ugali. Gusto nila sila ang sikat, di ba? Merong padiba, diva effect. Gano'n. Ay ba, kung mananampalataya ka, titignan mo ang mga yan as mababaw lang. Hindi ko minamaliit yung tao, yung mga tao, pero yung system, yung industry ganyan, kung ikaw ay believer ni Lord, titignan mo lang yan as mababa. Mababa lang yan. Dahil, sabi ng Biblia, tayo ay pinaupong kasama ni Christ sa langit. Tayo po yung mga believers ni Jesus. I'm talking about the industry. I'm not talking about, sapagkat may mga believers din po sa entertainment industry. Like Chynna Phillips, Justin Bieber, and I praise them. I praise the Lord for their lives. Actually, sila po yung nag-i-expose ng mga pangyayari sa entertainment industry. Maraming industriya, sabi nga nila. Okay. So, <clears throat> naranasan ko ba? Ako may mga favorite singers. Karamihan singers eh. Hollywood actors. Pero, Hollywood actress, marami rin po magagaling, mahuhusay. Oh, pero, yung sabihin mong inidolo, I really don't think so. Ever since naman kasi, marami na rin nagba-Bible study sa amin. So, nakikita po namin yan. So, ayan lang po. Kailangan din po kasi siyang talakayin.
Talakayin dahil, <laughs> di ba, maya-maya makikita ka dyan dahil may itsura, gagawing artista, magiging mayabang, hindi na pinapansin yung mga dating kasama. Hindi ko po nilalahat, pero karamihan ganyan. Maniwala kayo sa akin. Okay, wala akong pinapangalanan dito. I'm talking about, kasi ito ay Bible study, karapatan kong sabihin ang gusto kong sabihin dahil biblical naman po. Okay? Tapos sasabihin nila, ay, wala kaming idol na artista, si Jesus lang ang idol namin. Jesus is not an idol. Jesus is God. Okay? Correct din po natin yan, ha? Si Jesus lang ang idol. Ang mga tao mahilig umidolo. Kasi tignan nyo, gumagawa ng mga Diyos-Diyosan ng mga Israelita nung araw. Nagalit ang Diyos sa kanila. Hindi maganda yan. Kasi pinapalitan niyan ang pagdambana mo kay Christ. Sabi nga ng Biblia, idambana niyo. 2 Peter yata yon. Idambana niyo si Hesus Kristo sa inyong mga puso. Well, walang ibang pinapadambana sa atin sa mga puso natin kundi si Jesus lang. Sabi ng God the Father, idambana niyo ang aking anak na si Hesus Kristo. Wala nang iba. Wala siyang iniutos na idambana mo ang artistang ito, ang Hollywood actor na ito, actress na yan, singer na yan. Wala. Tapos, talagang nagiging narcissist daw ang mga yan. Kasi kapag ka sila ay nabubus yung kanilang ego, maraming pera, ganyan. Pero mga oppressor ang karamihan dyan. Maniwala kayo. Feeling mo sila lang ang mayaman, gano'n. Talagang meron po talagang ganyan ugali. Kaya ipag-pray na lang po natin. Pero katuparan po kasi yan ng hula. Meron pong isang narcissist na lalabas. Pag nag-rapture na, lalabas po ito. Ganyan ang ugali niya sa mga artistang yan. Parehong-pareho sa mga actors na yan, actresses na yan, no? Na mga matataas ang tingin sa sarili, mga singers na matataas ang tingin sa sarili. May lalabas po na isang figure, public figure ni siya. Yan ang Antikristo. Kaya yung espiritu ng Antikristo nandito na po sa mundo. Nandito na po sa lupa, mga kaibigan ko at mga kababayan. Kaya mag-iingat po yung mga maiiwan sa rapture. Dahil tayo as believers, hindi tayo maiiwan sa rapture. Tiyak po yan dahil sa blood ni Lord Jesus Christ. Wala na pong iba. Amen? Walang ibang pwedeng hangaan kundi ang Diyos lamang na lumalang ng buong sanlibutan. Hangaan mo ang mga artistang yan. Anong pakinabang ang makukuha mo? Wala. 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 Pero hangaan mo ang pakapangyarihan Diyos sa lahat. Anong pakinabang ang makukuha mo? Kaligtasan ng iyong kaluluwa through the Lord Jesus Christ, His Son.
So, it is something to ano lang naman. Ako, isasabihin ko, hindi masamang humanga kasi marami rin ako hinahanga. May mga magandang pelikula, mahilig ako manood ng mga movies. Pero yung masyado mong iniidolo, parang sinusundan-sundan, tapos lalagyan mo pa ng ano, poster, may problema tayo dyan. Hindi makakristyanong gawain yan. Di po ba? Sa Biblia lang po tayo, sapagkat ang Biblia ay salita ng Diyos. Kung gusto mong mabusog, magpakabusog ka sa salita ng Diyos. At si Jesus, na Diyos na nagkatawang tao, ang kanyang espiritu, yan ang magli-lead sa atin sa espiritu at sa katotohanan. Alam po natin na ang mundong ito ay malapit na magunaw, matapos, sapagkat anytime we are waiting for the rapture, bantayan natin ang gera ngayon na kasalukuyan sa Middle East. Mukhang lumalala po. At pag lumala po yan, nag-escalate yan, mangangailangan ng isang tagapamagitan dyan para magkaroon ng peace treaty. Walang iba kundi ang Antikristo. Lalabas na ang Antikristo. Alam niyo kung bakit siya lalabas? Dahil anytime, rapture na. Tayo mga believers ay papasalangit na. Makakasama natin si Jesus forever. Bye-bye.